Diyan, mga friends. Yes, malapit na magkaroon ng ano, internet connection si Ate Inday. Ayan oh, ginagawa na ang box ng PLDT dito sa kanyang lugar. Kaya naman, siguro mga wala pang isang buwan magkaroon na ng connection dito. Ayan oh. Diba? Kita kinang kuan nato diha oh. Ay, agtang ko ba ang nakikita pag sure? Ayan ang gumagawa dyan. Malapit na talaga. Malapit na magkaroon ng wifi si Ate Inday. Hindi na siya mahirapan sa kanyang mga live. Ayan, sa mga uploads niya. Kaya more na more na siya dito makapag-vlog. Kasama ang kanyang mga aso na ready rin, nag-aantay din. So ngayon ay Wednesday. It's my third day here sa lugar ni Ate Inday. So mini vlog lang natin to, no. Upload natin sa ano ni Ate. Dito sa probinsya, maagang magising ang mga aso. Tignan mo naman, nakanganga. Oh. Yes. Thank you, Lord. Mayroon nang magkakaroon na ng connection. Ginagawa na yung box. So, yan siya. Diba, mga friends? Happy Wednesday sa lahat dyan. Walis-walis muna tayo. Galaw-galaw tayo dito. Para di ta manambok ng more na more. May araw na. Kanina parang ang lungkot ng panahon. Ngayon may araw na, no? At ang Mingming, tignan niyo naman si Mingming. Sarap ng upo ni Mingming, my gosh. Ayan si Minggay. Hello, Minggay. Sarap naman ang upo ni Minggay dyan, oy. Minggay. Sarap ng upo ni Minggay. Kumusta naman ikaw, Minggay? Ikaw lang ang ano dito, Minggay? Ikaw lang ang hari ng mga pusa, Minggay? Ah? Sarap ng higa mo dyan, Minggay. Minggay, Minggay. Ang sarap naman ng higa ni Minggay. Ang sarap-sarap naman ng higa ni Minggay, oy. Ang sarap-sarap naman ng higa niyan, oy. Ay, sus naman yan, oy. Lapit naman tong si Puti na taga tilap sa puwet ni Minggay pag malibang. Nakanganga lahat ng mga yan, nag-aantay ng grasya. Kaya sa mga gustong magbigay ng mga pagkain ng para sa mga aso, kami po ay tumatanggap. Maaari nyo lamang ipa-GCash. <laughs> Na itong si Kia, buntis na naman ito. Buntis ka na naman, Kiara. Buntis na naman si Kiara. Ayan po ang mga kasama ni Ate Inday dito, no? Ito talaga yung mga bantay niya. Mayroon lang kunting ano dyan, galaw-galaw.
Abtik na sila mag-aw-aw. Yan. Kaya hindi pa nanghihinayangan na paglutuan ng pagkain nila. Ayan, oh. Ayan, mga friends. Dito lang po yan sa countryside. Ang palasyo ni Ate Inday. Dito sa area ni Ate Inday, ano no? Friends, sa area ni Ate Inday, hindi talaga matatawag na sobrang ano, sobrang malayo sa ano kasi malapit na malapit lang. Sa gilid lang talaga siya ng provincial road ng Burgos, Pangasinan. Kaya along the road lang talaga yung kanyang area. Easy access, kumbaga hindi yung papasok ka pa, may punta ka pang bundok, kung ilang river, madali lang siya. Kaya yung unay siya dito sa pagpapakabit nitong ano, nitong PLDT. Kumbaga dito sa area nila sa Sapa Grande, wala pa talagang connection ng internet. So sila pa lang ang isa si ate sa first batch na makakakuha ng linya ng PLDT. Ayun. Tapos medyo mura siya no kumpara sa Converge kasi ang Converge eh nasa 1.5. Eh itong mga tauhan ng PLDT nagsabi na medyo mura nga naman ang PLDT dahil 1.2 lang daw, 1,000 or 1.2 depende. Ayun. Kaya yun, happy happy. Happy ako, happy si ate, happy ang lahat. Happy din ang anak ni ate na si Maymay dahil mabilis lang siyang makontak, di ba? Hindi na mahirap kontakin. So, ang paglo-load ni ate sa data, hindi na, every day or ano mag-load. Mas ano, mas na makakatipid siya. Ganun. So, hindi na talaga siya alis dito sa bahay niya. Dito lang talaga siya. <laughs> Ayan. Pwede na rin siyang mag-online, ano, online store. Yung mga gamit doon sa ibang bansa, ipambibenta niya, i-online niya na lang. Kukunin na lang ng GNT dito sa kanya, o diba? Ayun lang mga friends, maraming maraming salamat. Yan po ang update sa ano, sa pamumuhay ni Ate Inday dito sa probinsya, sa Sapa Grande. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta dyan sa channel ni Ate. Don't forget to like and share. Tap, tap, like and share. <laughs>